Hi there guys! Andito tayo sa bubong ng aming company. At meron kami experimental na gagawin. Ayan, kung nakita niyo yan. Kahapon, gumawa kami ng ito, bracket or parang sabitan ng gagamitin namin dito sa aming ikakabit na sunshade dito sa bubong. Experimental to kasi ang gagawin namin dito, magkakabit kami ng sunshade. Para kapag ka sobrang sikat ng araw, hindi masyadong mainitan yung yero. Dahil alam naman natin, kapag mainit yung yero, iinit din masyado sa loob. Kahit na naka-aircon kami doon is parang nababawasan yung lamig. So ngayon, ang gagawin namin, lalagyan namin siya ng sunshade para hindi masyado uminit yung yero at nang ma-maximize yung lamig ng aircon. So ito, experimental. Pag ito nag-work, goods na goods. O, diba? Ayan. Yung lawak na yan, yan mismo yung aming gagawin. Tatakpan namin ng sunshade. Ayun. Ayun, mga kasamang gumagawa dito sa taas. And then, ayan, papalibutan namin to ng alambre para doon namin isasabit yung mga pangsabit nitong sunshade na to. Ito, na-order lang to sa Shopee, Lazada. Hanapin nyo na lang. Sukat ng ginagamit namin ngayon is 4 by 8 meters. So, malaki-laki siya. So, bali lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 pieces na 4 by 8 meters. Kung makikita nyo, ginamitan namin ng ganito para yung alambre mabanat ng husto. Dahil kung mano-manong banat lang yan, hindi mo mababanat ng matibay yan. Ayun nga guys, update. May na-encounter kami problema. Mag-install na sana kami ng sunshade na to. Kaya lang bumigay yung isang sabitan doon. Eh doon nakasabit lahat ng alambre na paglalagyan namin ito. So bumagsak siya, yung kinakabit muna. Bumili na kami ng mas matibay na pang ano doon, yung tinatawag na Dynabolt. Para sure na sure na hindi matatanggal. Ayan, konti na lang sana oh. Bumigay pa.
Day 3 ng ating pag-install ng sunshade. Alam nyo kahapon kasi, nung day 2, ang daming bumigay. Day 1 pa lang, bumigay na isang poste namin. Andon. Day 2, nagkalaglagan na sila pareho. So ngayon, ginawan uli namin ng paraan. Though hindi naman kami nagsimula sa simulang simula, pero halos ganun din kasi binaba muna namin lahat. Tapos pinagplanuhan uli namin kung paano gagawin. Dinoble namin yung mga tali namin. Kasi hindi naman bumibigay yung tali kasi napakatibay ng kable na ginamit namin. Yung mga putol-putol na fiber galing sa internet service provider. Yun yung ginamit namin. Napakatibay pala nun guys. So eto ngayon, yung progress. Yan. So half ng aming bubong may sunshade na. Pero kulang pa yan. Dadagdagan pa namin ng reinforcement yan para hindi basta lumulundo na ganyan. Kasi pagka pala humahangin, sobrang lakas. Kahit tao kayang tangayin. Kaya ayan. Ayan, si Kuya Wilson. Gumagawa na ng panibagong poste para sa isa pang reinforcement na alambre. Pa-vertical naman. Welcome to day 4 ng ating pagkakabit ng sunshade. Ayan, konti na lang, mayayari na tayo. May konting aberya lang pero nagagawa naman ng paraan katulad ng bumigay na yun. Yarn! Oh. Kahit papano, pagka yan, tapos okay na, dire-diretso na. Installation na lang tayo niyan. Ayan. Sunog na kami lahat dito sa taas. <laughs> Ayan guys, natapos na rin. Sa day 4, naikabit na namin. Hindi naman siya perfect pero okay na okay na siya para sa purpose niya. So ayan, kita nyo. So buong bubong may harang na. So itong sunshade na to, magsisilbing pananggalang sa init ng sikat ng araw para yung yero eh, hindi mainitan. Kasi pag mainit ang yero, mainit din sa loob. Mahihirapan yung mga aircon natin. Pero ayan, okay na siya ngayon. So sa palagay ko naman, malaki maitutulong nito. Disclaimer lang guys, hindi kami mga professional. Hindi namin trabaho to, pero may mga natutunan din naman kami. At the same time, kahit pa paano, kahit na mahirap, mainit, nag-enjoy naman kami. Yun nga lang, sunog ang balat. Kasi talaga mainit. Mainit na yung sikat ng araw. Pagka tumama sa yero, mainit pa yung yero. What? So mainit pa yung singaw ng yero. Kaya talaga mainit.
Ayan, ayan si Kuya Wilson saka si Dex. Ayan. Nakahinga na din, salamat. Alright. Kung makikita nyo, may uwang pa na ganyan. Ayan. Tsaka sa mga dugtungan ng bawat panel na yan, meron siyang uwang na ganyan. Sinadya namin guys yan para lang nun, pag humahangin, hindi siya maiangat ng buong buo kasi magkakaroon ng tension yung mga inilagay namin na wire at saka mga kable at saka mga sabitan ng kable. So pagka nagkaroon ng tension na malakas yun, pag lumakas ang hangin, maaari kasing masira. So kailangan pa rin may lulusutan yung hangin kahit papaano. At the same time, hindi mako-confine masyado yung init dito. Kasi kahit na may sunshade na ganyan, ang pinoprotektahan lang naman natin is yung direct na sunlight. So ayan, kung mapapansin nyo dito. Oh. Ayan. Oh, di ba? Oh, ayan. Sikat ng araw, ayan oh. Mapapansin nyo, ayan, sikat ng araw. Tapos dito sa may sunshade, oh, ang laki na ng kaibahan. Pero pumapasok pa rin yung hangin kasi, ayan oh, butas-butas na maliliit yan. Ayos, goods na goods to. Kaya kayo, project nyo na sa bahay nyo to kapag ka meron kayong ganito. Maganda to. Malaki maitutulong, makakabawas ng init.